Taong 2018 pa noong magsimulang magbenta ng mga gulay sa may Carantes Street sina Eunice at Lina. Dati-rati napapaubos nila ang kanilang bentang gulay sa isang araw. Pero nang simulang ayusin at i-develop ang Carantes Street, inaabot na raw sila ng halos 2 araw mapaubos lang ang kanilang paninda.
Ayusan da met koma ta imbis ta pagnaan ti tao, awanan ta siyempre, magnada idiay baba, wenno idiay ngato. Ta dati, siyempre, no magapu da palengke, diretso, lalo ta mapan dita. Siyempre, agikot da ta sarado garud, haan nga naayos diay dalan.
No para kaniak, ket malpas koma nga dagdagus, ta awan ti tao nga sumrek ditoy ayanmi, ta masaraduan gamin. Isu nga, no mabalbalin, malpas koman.
Dagdag perwisyo din daw ang pagsasara ng kalsada sa ilang motorista.
Siyempre, yung imbis na pwede kang dumaan dyan sana, eh, iikot ka pa. Di parang kuwan pa yung gasolina.
Matatandaang sinimulan ang proyekto Oktubre noong 2022, pero ipinatigil ang konstruksyon ng kalsada dahil sa kakulangan sa gamit ng kontraktor.
Yung kasing una, ano, di ba, na-terminate yan?
Opo.
So, na-terminate under kay Melesio Construction yan noon. So, that was terminated way back December, second week ng December 2022. Na-terminate yung unang contractor dahil sa unang-una, yung mga materials, wala siyang materials na maiwan, maibigay noon. And then, kung may mga tao man siya is konti lang, tapos hindi pa mga skilled yung mga tao. So, talagang, kuwan, talagang hindi na naayon sa plans and specifications yung ginagawa niya.
Dahil dito, ilang buwang nakatiwangwang ang proyekto hanggang sa ipagpatuloy ang konstruksyon noong Setyembre noong nakaraang taon. Ang proyekto ay ipagpapatuloy ng bagong kontraktor na Norbano Builders. Disenyo ng development ng Carantes Street ang shared lane kung saan maaaring dumaan ang mga pedestrian at mga sasakyan sa kalsada. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 7.6 million pesos at inaasahan sa buwan ng Mayo matatapos ang proyekto at mabubuksan na ulit ito sa trapiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.